At for today's video guys, ayan guys, nasa S M Batangas kami. At gala-gala lang muna kami. Bali guys, bibili lang kami dyan ng charger.
Hoy, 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 sige, sige, mahulog ka dyan. Punta tayo dun sa play.
Sumama yung aking si Kulet. At sigurado pagka yan ay may nakita, nako, sigurado iyakan kami na yan.
Magpe-play ka ga?
Sigurado iyak ng bonggang-bongga na naman ang batang are.
O, sige, sumabit ka dyan.
At ayan na nga guys, gala-gala muna kami. At ayun, gala.
Usap na.
<laughs> At ayan na nga guys, maglalaro daw muna siya at pinagbigyan na yung gusto niya. So ayan, bonggang-bongga, larong-laro siya. At mamaya naman, pag-uwi, inaantay na lang natin ang iyakan. Alam naman natin ang bata, pag hindi naibigay ang gusto, sigurado iyak ng bongga. Kaya ayan. Sige, magsaya ka ngayon at mamaya iiyak ka. <laughs> At ayan na nga guys, natapos na kami sa paglalaro ng aking bebe. At kami guys ay na-order ng aming food at ayan, kakain muna kami ng shawarma. Ayan guys, thank you guys for watching. Bye-bye. God bless everyone.